Dito sa mga anak mo at kay Miss Sheila.
Loko-loko, oh. Pabalik, res baka ni ano yan, ni
Nakadepende ka masyado sa kanya.
Ay, hindi yan.
Tulfo yan.
Wala kang alam sa nangyayari dito sa pamahay na to. Ha? Isang kwento lang ang narinig mo. Yun.
Alam mo, sir, kahit hindi ko nakikita ng mata ko, kahit hindi kita lubos nakilala, okay? Ikaw, bilang isang tao, pulis ka, natanggal ka sa serbisyo, bakit kaya? At, ma'am, totoo bang may kasong hinaharap to?
Opo.
O, kita mo na. Yung background mo palang makikita na kung anong klase kang tao. Panalita mo, ganyan ka. Eh kung tutusin, pwedeng-pwede ka nga palayasin ito dahil 2001 niya nakuha yung property na yan. Hindi, wala ka pa nun sa buhay niya eh.
Naghihintay ka ng maganda salita, inusgahan mo ako.
Hindi kita hinuhusgahan.
Oh, ay, napaka...
Sinasabi ko yung totoo, sir. So, aalis ka ba ng property niya dahil yun ang hinihingi sa aming tulong nito?
Oh.
Aalis ba kayo?
Ha?
Aalis ka sa bahay niya.
Ay, bigay mo yung pera ko.
O, so ayaw mong umalis.
Oh.
Sige, ito yung pwede mo lang naman kasangkutan na pwedeng legal na kaso, na dagdag na kaso sa iyo, sir. Dahil hindi ka naman kasal, hindi mo naman property yon, siya ang may-ari.
Oh, edi magdemanda ka. Bakit?
O talaga kung ayaw mong umalis, magkakasubukan tayo dito.
Pinagdidemanda ko naman yan, ah.
Ma'am Sheila, ready ka ba kung sakali?
Opo.
Okay.
Ganito, Sheila, no? Ma'am Sheila, meron yung bang meron ng bibili ng bahay ninyo?
Wala pa nga po eh, pero nakapost na po online at saka may nakapost na po kasi desidido na po talaga ako para matahimik lang.
Okay. Oo. Kasi, sige, para po maayos, no? Kasi sabi naman ni Sir Resento, na aalis siya kung matanggap niya yung pera, no?
Opo.
Yung amount na 150, pag-usapan ninyo. Alam niyo kung bakit? Kasi nga, totoo na may pautang, no? Pero may, kasi nga, sinasabi niyo na, syempre kayo din yung gumastos para sa mga bata, etc. So pag-usapan niyo hong dalawa yan, no? Kung talaga magkano yung final amount. Pero ang nakikita ko po, no, kung mabibenta niyo naman na nandun si Mr. Resento, tapos mag-a-agree si Mr. Resento na sabihin natin few days pagkatapos niyo mabenta, pag nakuha niyo yung kabayaran, aalis na din siya. Para sa akin, okay. Kaya ako tinanong kung may bumili na ho ng bahay ninyo. Kasi syempre minsan tinitignan nung buyer, no, kung may nakatira doon sa bahay na binibili niya sa lupa.
Wala pa. Opo.
Kasi minsan ayaw nila, no?
Opo.
Pero kung makapag-usap kayong dalawa na the moment na mabenta yung property, iaalis na si Mr. Resento pag nakuha niya na yung mapag-usapan yung amount, no, kung ano talaga yung final. Then para sa akin, masosolve tong problema ninyo. Okay ba yon, Mr. Resento?
Hello?
Yes, Sir Resento, si Attorney Castillo.
O, di ba? Oh, sige ba, maibigay lang sa akin. Kahit nga hindi buhay, maibigay lang sa akin yung panlipat ng gamit ko. Ay, alis ako agad.
Opo, kung makapag-usap ho kayo, no, kahit 50% ng amount ng mapag-usapan ninyo.
Kahit nga, hindi 50% eh. Sinabi ko na, usap na kami na, kahit hindi 50%.
Gusto ko po sana talaga,
Sabi ko, kahit hindi 50%
Oo.
attorney, ma'am,
maibigay mo. Basta
Palisin.
na
may panglipat lang ako ng
Palisin.
actually po, palisin po talaga.
gamit ko.
At saka po, pag
Sige.
Oo.
nakahawak po ako ng 150,000, since hindi niya po Inaakong mga anak yung anak ko. Yung pangalawang anak po ko po kasi, nakapangalan po sa kanya.
Mm.
Gusto ko po, bago ko po ibigay ng buo talaga yung 150,000, pumirma po siya na papalitan ko na po yung apelyido niya ng anak ko pangalawa kasi naka-apelyido po sa kanya eh.
Okay. Hindi, sige po, ibang issue po 'yun, no, yung pagpapalit ng
Ibang issue yun, ma'am, ha?
Ay,
Pag-usapan natin sa property at yung
dadaan ho kayo, oh, dadaan ho kayo sa korte diyan, no.
okay.
utang.
Sige, ganito po, no, kasi tama ho kay Ma'am Sheila na since bahay ninyo ito, talagang may karapatan kayo kung sinong pwedeng pumasok dito. Gaya ng sabi natin kanina, no, kung sinong pwedeng magstay dito, pwedeng sinong tumungtong, no? Kung talagang kailangan, pwede nyo ho actually paalisin kung sinong nakatira dyan na ayaw ninyo, no?
Opo. Opo.
Pero ang inaano natin dito, kung pwede magkaroon ng maayos na pag-settle yung dalawa, aalis, payag.
Opo.
Pero kung talaga hong gusto nyo muna siyang umalis bago kayo mag-abot ng kahit ano.
Ganto na lang po, attorney.
Oo.
Alam ko naman din pong wala po talaga matutuluyan yan.
Mm.
Kaya nga po hindi ko po iniwan talaga yung kahit ganyan po siya.
Okay. Oo.
Ang swerte naman talaga ni Rizal.
Diyan na lang po si ano, diyan na lang po muna siya.
<laughs>
Pero po, papapuntahin ko pa rin po yung mga buyer na po pwedeng pumunta at tumingin ng bahay. No? Pero ayusin niya na lang po sana kasi ang gulo-gulo po, nakakahiya po. Or ipapalinis ko na lang po.
Okay.
Kasi ate, dalawa lang tong options mo.
Mm.
Napakalaki na karapatan mo dahil property mo yon.
Opo.
Okay, wala pang buyer, pero naka-on sale na. Ang problema nga lang natin, yung attitude ni Rizento, kung anong pinapakita sa'yo at yung mga gamit na kakalat, nakakahiya naman talaga. So, ikaw ba ate, ano bang gusto mo? Magstay pa siya doon kahit habang binibenta? O paalisin mo na kahit binibenta mo pa lang?
Doon na po muna siya. Doon na lang po muna. Wala po talaga kasi matitirhan yun. Kawawa po.
Napakabait mo talaga, Ate Sheila.
Mabait na.
Okay.
Di naman
O
Sir
po.
Rizento,
Resento, mabait to si Ma'am Sheila, napaka
<laughs>
mahal ka. Napakaswerte mo.
Oo. So,
Naku po, ako mga ma'am, kung alam mo lang.
de, sige ho, no, ganito.
<laughs> Swerte.
Ito, binibase natin sa naririnig natin dito, no. So, okay lang naman siya. Ang sa parte niya lang po ay pwedeng pakiayos. Tapos kung magdadala siya ng oh, kung magdadala ho siya ng buyer, eh at least man lang, no.
Ato, naglinis nga ako dito eh. Oo, eh, ako naman ay wala pumunta rito na binastos ko. Naku po.
Tapos mag-agree, oh, mag-agree ho tayo, Mr.
Basta ako ano, kung ano lang.
Resento, no, na kapag po nabenta yung bahay ay aabutan ho kayo ng kaunti ni Ma'am Sheila, no, para
Hmm.
Di po.
makapagsimula ho kayo.
Pag nabenta po yung bahay,
Ay, sorry, pag
Ay, hindi. Pag nabenta yung bahay,
buo po yun.
nabenta ho yung bahay.
Buo po yun.
bigyan niya ng buo. Pag ano, di ba, nabenta na eh, tapos hindi konti pa.
Opo.
Hindi, yun nga ho, kasi syempre marami siyang iniisip na gastusin. Kasi